Yun, magandang araw mga kamaster. Ako nga pala si Albert Farin, ang uh, trade marketing ng uh, Wingmaster. So nandito tayo ngayon sa P H A Clubhouse upang ganapin ang uh, kauna-unahang uh, Pigeon Seminar. Ayan, in partnership with uh, Sir Jaime Lim sa kanyang uh, Advanced Hobbyist Loft uh, YouTube channel. So ito po ang unang beses na gagawin nating Pigeon Seminar. So meron pa po tayong mga susunod. So abangan nyo po yung uh, mga series ng seminar natin na gaganapin dito sa P H A. And syempre, magkakaroon din kami ng mga product presentation at meron kami mga inihandang uh, freebies para sa mga kamaster natin dyan na mag-a-attend dito sa seminar natin. So abangan nyo lang po yung mga social media postings ng uh, Advanced Hobbyist Loft and syempre kasama dyan ang uh, Wingmaster. So yun lang po. Maraming maraming salamat.
So magandang araw mga kamaster, nandito tayo ngayon sa P H A kung saan ginaganap yung pinakauna natin na Advanced Hobbyist, uh, Pigeon Seminar. So alam nyo naman from the podcast, gusto nating makasalamuha yung mga fanciers. So what better way para makasama ang Advanced Hobbyist Loft along with other P H A players kundi dito sa seminar na to. Ah, iniimbitahan namin kayo na sumama kasi meron pang mga susunod na mga seminar na darating. Ngayong September yan. And then syempre, ah, nagpapasalamat kami sa lahat ng sumali, sumama at nakisaya, lahat ng mga nagtanong at lahat ng mga nag-participate ngayon sa seminar natin na to. Very excited kami na makasama kayo. Syempre, nandyan ng team ng Wingmaster, ah, na handang tumulong sa mga pangailangan nyo pagdating sa pagkakalapate. Ah, nagpapasalamat din kami sa P H A sa pagpapaunlak sa amin na dito ganapin tong seminar na to. So, yun lang naman. Ah, again, kami very excited na magpatuloy itong gantong klase ng ano, seminar. And para dun sa mga hindi makapunta, huwag kayong mag-alala kasi ito naman recorded to and ipapalabas sa Advanced Hobbyist Loft page. So, yun lang. And thank you.
Ako po si Jen Reblo Santos ng Fancier ng Cavite. Tapos um, umattend ako dito sa P H A uh, para mas ma-enhance, marami pang matutunan about sa kalapati kasi naniniwala ako uh, yung pagkakalapate, walang hanggang pag-aaral yan. So dito naman yung mga idol nating mga uh, fancier. So ang natutunan ko is uh, yung mga pwede ko pang idagdag uh, sa breeding, yung may hindi ko alam sa about sa Wingmaster, sa pellets, sa Versele-Laga, kung paano siya gamitin. So yun, uh, marami pa akong natutunan about uh, sa Versele-Laga products at sa Wingmaster.
Okay, bali ako nga pala si Jeffrey Duca, taga Makati. Bali, first time ko rito makapunta sa ganitong ah, event. Dahil kay Sir Claudio, naimbitahan kami. At ina-expect ko na ma- may matututunan ako sa seminar na ito, lalo-lalo na sa mga speaker for today. Salamat nila.
Ang paalala ko lang po, yung uh, promo po natin na uh, long promo, ito po ay idodraw sa October fifteen. Yan. Lahat po ng uh, nakapag-fill up dito, itadalhin po namin to sa distributor po namin sa Quezon City. Lahat po na ng uh, entries po nito, dadalhin po doon. At sa October fifteen po, yun po yung draw, yung uh, ating uh, long promo. So ngayon po, ang ipapamigay po natin, isang sako po ng uh, Wingmaster Racer Mix na all grades, Rico Fly, uh, limang box ng Rico Fly, limang Herbola, fifteen na Wingmaster shirt, at ang long raffle service. Ayan.
Ginagawa niyo rin po ba sa self-training yung um, sa self-toss yung um, by by pair or solo or by
Yung konti-konti. Ginagawa ko lang yan, konti na lang ibon. Pagka marami, puta, tagal mo. Oo, pero, halimbawa, pag konti na lang, usually, second to the last lap, third lap, o uh, fourth, fifth, konti na ibon, kaya na, lima-lima, anim-anim. Hanggang sa dulo na, tatlo-tatlo na lang. Okay yun kung kaya mo gawin, walang problema yun. Kung konti ibon mo, I suggest gawin mo yung group of three, four, four, hanggang five. Okay yun, walang problema yun. At pag marami, ubos oras.
Thank you po, sir. Man.
Usually, ako, hanggang N A, nasa seventy South. South. Okay. Ah, uh, ang tumapos, wala. Wala. Ah, talagang ano eh, ah, very challenging sa akin ang South. thirty.
Uh, mag six years old na, ah, hindi ko na ginagamit. Ginagamit ko lang mga winner for breeding sa. Pero for racing, maximum morning, six years. Now, for racing naman, racing hindi gumawa namin out. So, talagang masaya magpakaling. Usually, virtual tayo, one kilo, million, kailangan, uh, three dollars sa kaling. Then, uh, yung pinalit ng bangon dahil ko, one of my very good line, tapos naubos ng Dong Mangkong. So, wala ko line na sayang. Okay?
Kalapatid ang aking estilo ng pagbebenta ng kalapati. Nagbebenta po ako. Ay, uh, pinapupunta ko sa loob. Doon ko sila pinapipili ng kalapate. Ngayon, ay importante yung pipili ang pumili kung ano yung gusto niya. Meron akong big, meron small, meron medium, saka medyo malaki. Ang pinaka-importante sa pagpili ng sariling kalapate sa loob, na kahit sinong pansyer na gusto niyo puntahan, ay masusunod yung gusto niyo karakteristik ng mga ibon. Pagkatapos, ang pinaka-importante doon, patingin ko ng breeding record. Yung po, sakto, makikita niyo kung ano yung linyada nabili niyo at hindi kayang baguhin kung ano yung linyada hinahanap niyo. Kasi nakasulat doon eh. Hindi kayang baguhin kasi kung sa tinignan niyo, nandun. Hindi ako nagbebenta, huwag yung bibili ng kalapati ito, ang hinahanap ko, uh, Geneva, gusto ko na ng Bruxelles. Madali kayo magawa ng ganyan. Kaya pumunta kayo sa bibilan niyo pansin, piliin yung kalapate, pagkatapos sa ato nyo ng breeding record, hindi kayo maliligaw. Ito po.
Two years, six years yung breeder. Pag super, medyo medyo may edad na. Oo. Ayun. Thank you.
Once na may nakita ng tao niya, magaling na, wala na sa akin. Kung inaya, diba? Mas marami ba na sa tulong nila. Pero, ano ito mo, parang yung sitwasyon na, ang bagay ng sitwasyon. Ito, kwento ko lang. And sinasabi ni Maring Anson, yung puso. Meron ako isang mga ibon. Portion banner. Wala na, mas, mas, pinakay. Lumabas na, puso niya, mga ibon.